So ayun, hello po ano sa inyong lahat mga kaibon. Ayan, isang magandang gabi po ano sa inyong lahat. So panibagong video na naman po tayo ngayon mga kaibon, kasi ang magiging topic natin ngayon or pag-uusapan natin ngayon is tungkol po ano sa cuttlebone, kung ano ba yung um, silbi or yung ano ba yung benefits ng cuttlebone sa ating mga alagang ibon. So kung bago pa lang po ano sa pag-aalaga ng ibon, so hindi mo po alam kung ano yung silbi nito, um, panood, panoorin mo po hanggang dulo yung video, kaya tara. So ayun mga kaibon, ano, um, bali hindi lang po ito yung unang beses ng paggawa ko ng content tungkol sa cuttlebone, bali pangalawang beses ko na po ito. So ang, ang nangyari po kasi niyan mga kaibon, may um, may nag-aalaga din dito ng ibon sa amin, which is bago pa lang siya sa pag-aalaga ng ibon, which is parakit nga lang yung inaalagaan niya. So ang tanong niya sa akin is um, kung ano daw ba yung ang nagiging dahilan kasi nangingitlog naman daw yung ibon niya, kaso nga lang yung itlog parang parang plastic kumbaga yung shell ng itlog ng ibon niya. Kaya so yun, tinanong niya ako kung ano, ano daw ba yung naging, naging dahilan nun kung bakit nagkaganon yung mga itlog ng ibon niya. So mga kaibon, um, disclaimer lamang po, ano, ito po ay base lang po sa, siyempre sa alam ko so kung paano mag-alaga ng ibon or mag-breed ng ibon. Ano. So mga kaibon, um, ang ginawa ko po kasi noon, ano mga kaibon, kasi nagtanong siya sa akin is, kumbaga binisita ko yung aviary niya or yung ibon niya. So bali, which is two pairs nga lang yung ibon niya doon. Sabi ko nga is mga parakit nga lang. So um, ang nakita ko kasi doon sa breeding cage na ginagamit niya para doon sa ibon is um, yung mismong lalagyan lang ng bird seeds at saka yung tubig. So bali dalawang klase lang ng lalagyan na yung nandun. So wala akong nakita na cuttlebone. Um, ito po yung cuttlebone, yan. Ito. So saan nga ba siya nakukuha? So ang cuttlebone po mga kaibon, um, Galing po ito sa ano, sa cuttlefish. So, um, maaari nyo po itong makuha ng mabilisan ano, sa mga palengke. Meron din naman nagbibenta nito sa online, sa Shopee or sa Lazada, kaya lang medyo mahal na. So, para hindi kayo mahirapan sa um, pagkuha nito, bilhin nyo na lang pati yung laman. Kasi um, ito yung banda sa likod, banda po ito ng nung likod ng cuttlefish. So kapag ka binili nyo yung ano, yung buong cuttlefish kasama yung laman, kasama na din ito, kunin nyo. Ayan. Kasi ito yung um, pinapakain natin sa mga ibon natin na binibreed. So ano ba yung mga benefits nito? So ito po ang mga kaibon ay um, nagiging source of calcium. Source of calcium po ito ng mga ibon natin, ano, at tumutulong po ito sa pagiging or sa pag pagpapa-fertile natin ng itlog ng mga ibon natin. At siyempre, um, yung shell nung ano nung mga itlog ng ibon natin, um, kumbaga um, tumutulong pa siya para mas maging matibay yung shell ng itlog ng mga ibon. Kaya ganun po yung ano, yung kahalagahan nito. Um, tapos niyan, um, itong banda dito no, sa may likod, kasi ang kinakain po ng ibon dito sa cattle, cuttlebone na to, ito lang. Itong medyo malambot lang, ano, ayan. Ginangat-ngat po yan ng mga ibon. Tapos, itong banda naman dito sa likod, ito yung nagsisilbing kiskisan ng mga ibon or ng paka ng mga ibon natin, ano, kasi kung mapapansin nyo lalo na dun sa um, mga ano, sa dun sa mga breeder natin na sa mga breeder, ano ang ginagawa nila, nilalagyan nila ng kapiraso na yung basag na hollow block. So magtatanong ka o magtataka ka kung bakit may kung bakit nga ba may hollow blocks o kapirasong hollow blocks dun sa ano sa breeding cage. So ang silbi po noon, um, kiskisan ano nung tuka o nung beak ng mga ibon, kasi nga um, nangyayari kasi minsan kasi sa mga ibon natin is parang um, humahaba masyado yung mga tuka. So ang ginagawa ng ibon, kinikiskis nila yun doon. O kung hindi naman, um, di ba mapapansin nyo yung ibon, Um, kinikiskis niya sa ganito, ano, dito sa screen, yung mga tuka nila. So, ganun yun. Kapag ka wala silang makitang ibang kiskisan. So, sa ganitong sistema, dito nila kinikiskis. Kasi medyo rough to eh. Ayan. Medyo rough siya. Hindi siya madulas. Um, ayan, sabi ko nga is tumutulong sa ano, para maging maayos yung tuka ng mga ibon natin. Sa pagkakaalam ko po, ano, mga kaibon, um, lahat po ng ibon natin na um, binibreed, simula sa finches, um, sa mga parakeets, siyempre sa diamond doves, ano, tapos sa cockatiel, dito sa mga African, sa mga parakeet, nangangailangan po sila ng cuttlebone. So bali, ang cuttlebone po kasi mga kaibon, kumbaga, ano to eh, ito yung natural na um, mapagkukunan ng calcium ng ating mga alagang ibon. Pero kung siyempre kung may pera ka, ano, so pwede ka rin bumili ng ano, ng mga mineral blocks. Kaso nga lang, kaso nga lang ang ano nun, disadvantage ng mineral blocks, hindi ko naman um, dinidiscourage ano, yung mga gumagamit ng mineral blocks. Um, kasi hindi natin alam kung ano yung mga ginamit nilang mga ingredients sa paggawa noon, ano? So hindi natin alam kung ano mga hinalo na, nila doon para makabuo ng mineral blocks. Um, kaya ito, ito talaga yung mismong ginagamit ko. Bali, natural talaga siya na um, source of calcium ng ibon. Tsaka mas ang kagandahan nito mga kaibon, um, mas madali mong malalaman na malapit nang mangitlog yung ibon o binibreed mong ibon kasi papak yan, papak na yan, papak ng papak ng ano, netong cuttlebone. Para nga sabi ko sa source of calcium nila. Kaya sa mga hindi pa nakakaalam ano, kung ano yung um, kung ano yung nagiging dahilan kung bakit mga malalambot yung ano, yung itlog ng mga ibon nila sa mga newbie. Yan, bigyan niyo po nito. Siyempre, um, ang vitamins din po, ano? So, kailangan din po ng mga vitamins. Siyempre, yung gulay, um, huwag niyo pong um, kakalimutan na bigyan. At least yung gulay is um, at least three to four times a week. Ganun po yung sistema. Pwede po tayong magbigay ng gulay na repolyo, yung pichay, yung malunggay o yung kangkong. Yun, mga magaganda po yun sa mga ibon natin. Das, para sa mga vitamins na natural, ano? So, hindi mo na kailangan bilhin, lalo na yung mga mal- yung malunggay. So, kahit saan may makikita tayo nun.
So, ayun ano mga kaibon, ang konting tips lang naman patungkol sa pag-aalaga ano, or sa pag-breed, at lalong-lalo na patungkol sa paggamit natin ng cuttlebone sa ating mga alagang ibon. So, ayun, um, kung hindi ka pa po nakakapag-subscribe ano, sa ating munting channel na Alex Aviary Official T V, um, inaanyayahan po kita na mag-subscribe. Pindutin mo lang po yung subscribe button. Um, siyempre, um, pakihit na din yung notification bell para kung sakaling may bago tayong upload na video, um, mas madali kang man- manonotify, ano? So, yun lang po mga kaibon. Um, happy birding sa lahat and God bless po.